Po, may nakadila po sa cellphone ni Kuya.
Ano? <laughs> Gag!
Di po marunong magtago si Kuya.
Hindi. Kasi nung nag-minimize ako, di ba, tinatawagan ko kayo eh. Napatapat lang doon, ma'am, sa Facebook. Facebook yung nakita yo. Yung nakita mong video, hindi, eh, ano lang yun, wala yun.
No?
Nag-minimize kasi ako. <laughs> Ano ba nakita nyo, ma'am?
Maniwala.
I-clear nyo nga dito sa video. Baka mamaya, mahusgahan ako.
May nang ganun po, oh. Eh.
<laughs>
<laughs>
Ma'am, may tanong pala ako sa inyo. Hindi ko na kayo tatanungin kung may jowa kayo kasi confirm naman na may jowa na kayo, di ba?
Apa.
Ang tanong, dalawa na tuloy pwede ko itanong sa mga pasahero ko. Dalawa na tuloy ang pwede ko itanong. Kasi yung unang tanong, pagka may jowa, hindi ko binablog, pinapatay ko.
Ah.
Eh, ngayon, siyempre alam na natin may jowa ka, no? Ang tanong, may Telegram ka ba?
Telegram po?
Ah.
Hindi po ako nagte-telegram.
Ah. <laughs> Confirm, confirm.
Basta Telegram.
Bakit, bakit? Bakit naman?
Daming manyaki sa Telegram.
Ah! <laughs>
Ang daming maba-
Sigurado ka, okay lang dyan sa jowa mong nagbablog tayo, mama?
Oo, sigurado ba daw sa'yo okay lang nagbablog kami? Sigurado ba daw sa'yo na okay lang nagbablog kami? Oo naman daw.
Ah, okay. <laughs> Ready ka na ba?
<laughs> Sure, kuya. Saan?
Ah, yeah, yeah. Ano pangalan jowa mo?
Daw pangalan mo, Heather po.
Ano?
Heather, pangalan ng jowa ko.
Ah, Heather. Ano yan? By then, by?
Opo.
O, tomboy talaga.
Bye po siya.
Oo.
Mas babae pa nga to sa akin.
Ilang months na kayo niyan?
<laughs> Five months po.
Oh, tapos, ilang beses na ba yung nangyari sa inyo?
Madami na.
Oh! <laughs> Sana all! Imagine! So, mas pabor... So, paano naman mas pabor talaga sa inyo yung bab-, bay, babae?
Opo.
Oo. So, mas nag-enjoy kayo sa si-, babae kaysa dun sa real na lalaki?
Po?
Mas nag-i-enjoy kayo, mas nag-e-enjoy kayo dun sa bay
Yes, mas nag-enjoy ako.
kaysa dun, kaysa dun sa lalaki?
Araw-araw ba naman?
<laughs>
<laughs>
Sana all. Yan ang dapat, ma'am.
Kina araw-araw.
Araw-araw. Kaya pala.
<laughs>
Grabe. Okay, okay. Sinong, di ba, five months na kayo, magkasama kayo sa bahay.
Opo.
O, sino ang laging nangungulbet sa inyong dalawa?
Ako!
Sino?
Ako.
Ay, ikaw?
Opo.
Wow.
<laughs>
<laughs> Tangina.
Everyday gusto ko.
Ah?
<laughs>
Tangina, ang lupit ni ma'am. Si ma'am ang tunay na ano, ano paano ba sasabihin doon? Ikaw ang dapat na minamahal, ma'am. <laughs> Ikaw ang dapat pinapahalagahan.
Payag naman siya everyday.
Yan. Anong ginagawa nyo?
Mm.
Parang na ano ako, paano yung ganyan, paano nyo yung ginagawa?
Pa?
<laughs> Ano yun? Pero parang naiiwagaan ako ng gano'n ah.
Kayang-kaya niya yun everyday.
Hindi, I mean, hindi ko ma-imagine ba't babae at babae. Okay lang ba itanong yun?
Pa?
Okay lang itanong.
Ano yan?
<laughs> Yung paano nyo yung ginagawa?
Pa?
Ano yung parang lalaki din? O paano ba yun? Di ko, di pa nakapanood ng
Walang magagamit dahil di ako lalaki. Iba ginagamit syempre.
<laughs>
<laughs>
So, pa, so okay, okay, gets ko na. Kasi wala nga.
Guys, alam nyo na yon.
K F C, no?
Yan, mga yan, sila.
K F C.
Alam nyo na yon. Kung ano ginagamit pag babae ka.
Pag babae sa babae, no? So, gaano kayo katagal? Gaano kayo katagal mag, ganon, mag, mag sweet-sweetan?
Hmm. Mga one to two hours, tas araw-araw. Minsan nga, isang be- hindi lang isang beses sa isang araw. <laughs>
Patayin nga ng reaksyon yan. Tayo na, tayo naman yung reaksyon ng jowa niya. Tawa ng tawa, oh. <laughs> Gagi, mga ano. Ma'am, lagi kayong uminom ng tubig, ha?
Opo.
Ayan, yun.
Palagi ako nagtutuyo.
Baka mamaya matuyuan kayo.
Siyempre.
<laughs>
Hindi ako natutuyuan dahil mahilig ako sa tubig.
Ilan taon ka na ba?
twenty-one po.
Oo, oh, pwede na nga. Pero lahat yun, siguro naman lahat ng ginagawa ng jowa mo kayang gawin ng lalaki, di ba?
Opo. Ako po gumagawa, hindi siya. <laughs>
Ah, ganun? So, parang ang lalaki.
Yes. Yes, ako yung gumagawa, hindi siya.
Oo. Wait lang, wait lang. Okay.
Dito tayo, no?
Opo.
<laughs> Ang galing na itsura mo, parang ano, parang inosente, pero hayop ka pala. <laughs> Joke.
Opo. Dami nga pala nagsasabi niyan, mukha akong inosente. Pero pag nakilala ako, hindi.
Oo, ang wild nyo pala. Pero once na nakatikim ka ng lalaking solid, siguro, ewan ko lang din. Hindi, kasi nga bi ka eh, no?
Opo.
Grabe, puno na naman ang memory card ko dahil sa'yo, ma'am.
<laughs>
<laughs> Kanina talaga gusto ko reels lang eh. Putang ina, pero ang galing ng mga kwento mo eh. Natatawa ako eh. Ah, kaya pala araw-araw gusto mo kasi ikaw yung gumagawa, no?
Opo.
Ah. Pero hindi mo na namimiss yung ikaw naman yung ginaganawan, ginagawan. Yung parang ikaw yung ginagawang babae talaga.
Hindi, hindi naman, hindi ko nami-miss.
Hindi. Ah. Pero ano ginagawa ng jowa mo sa'yo pag nag-ano kayo? Nagme-make love?
Yung, an, hindi lahat ginagawa niya. May isa, siya- may isa lang siyang ginagawa.
Ano yon? Ano yon? Ano yon? Wait lang. Ano yon?
Ganun lang.
Ah, ganon. Pero ikaw, lahat ginagawa mo sa kanya.
Mm. Yes.
Paano? Paano?
<laughs>
<laughs> Pero okay naman sa kanya.
Opo.
Kahit araw-araw kayo eh, no?
Yes.
Grabe, na araw-araw nyo.
Kayang-kaya niya araw-araw.
Mapapasa na all ka na lang talaga.
Ikaw, kuya.
Yan.
Ikaw naman.
<laughs> O, ah, ako, ano?
Um, naka-experience ka na, babae. Malamang. Nakailang babae ka na.
Ako dalawa lang. Di, ngayon, ano na lang ako ngayon, ma'am? Touch myself.
Tuyot ka na, kuya. <laughs>
Uy, grabe naman. Porket kayo araw-araw. Ako hindi, ma'am. Touch myself lang talaga ako. Wag lang, su wag lang talaga susubukan na magkaroon ng pagkakataon. Siguradong
Dahil alam kong papayag si kuya.
papayag naman ako. Pero wasak talaga. Ihahatid ko hanggang langit. <laughs>
Susulitin mo, no?
Hindi.
Papasiyahin mo.
Ha?
Papasiyahin mo.
Papasiyahin ko. Alam mo yung ginagawa mo?
Mm.
Yung eat all you can.
Yes.
Ilang oras mo yung ginagawa?
Naka isang oras ako, kuya. Ikaw, ilang kaya mo?
Hanggang gusto ng babae.
Wow, kaya mo yon? Maniwala sa'yo.
Aba.
Siyempre, ang tagal ko ng ano, ma'am. Tagal ko ng... Ang tagal ko nang nananahimik. <laughs> Huwag lang talaga. May may magkamali. Talagang aabutin. Pero nagpapaganon ka rin. <laughs> Hindi, ang pangit ng words. I mean, nagpapa-eat all you can ka din, ma'am.
Yes.
Okay yun sa'yo.
Yes. Okay sa akin.
Oh, tang ina. Oh, malapit na tayo, ma'am. Kumaway ka na sa camera natin, ha.
Sige po, sir.
Ma'am, pag in-upload ko to, wala nang bura-bura to. Kaya may ilang days pa. Para mag-isip ka, i-chat mo ko. Sabihin mo, kuya, wag mo na i-ano, baka ano, ganyan.
Di yan, kuya. Di ako mag-chat ng ganon. Sure ako dyan.
Sure ka na dito?
Yes po.
Ang galing. Basta, ma'am, ito, deal natin to, ha. Pag ito na-upload ko, wala na tong burahan. Ito ha, naka-record tayo.
Opo.
Kasi ang hirap mag-edit, tapos ipapabura lang.
Sure ako dun, kuya.
Ah, sure ka na. So, kanina pagpasok mo sa trabaho, doon ka ba nagtatrabaho?
Yes.
So, kanina pagpasok mo doon sa trabaho, bago ka umalis sa inyo, or kagabi, kahapon, umiscore ka na naman. Hindi naman.
Ngayon, hindi eh. Dahil may dalaw.
Sinong may dalaw?
Siya.
Oo.
<laughs>
Grabe. <laughs> Pag wala talagang dalaw, madam, gulpi talaga.
Yes. Go agad pag wala ng dalaw.
Oo.
Pag tapos na.
Okay. <laughs> Putang ina. Okay. Hindi pa ako nakaka-recover sa ano ko. Nasakay naman kita.
Ay!
Ay, tamo.
May nag, ano, may nagsisiyahan din dito, guys.
Tang ina naman, tingnan mo naman yan, pati pusa.
<laughs>
Wala na, nahawa na tayo.
Andito sa loob.
Hawakan mo nga. Tapat mo sa'yo. Tang ina, hindi tayo makadaan ko ng pusa.
Hmm.
<laughs> Gagi.
<laughs>
<laughs>
Dito na lang po.
Dito na lang.
Guys, nandito na ako.
Ah, mag-selfie ka na dyan.
Ah!
Uy, wag. Okay, okay.
Gcash po.
Gcash ka? Tanggalin na natin helmet mo.
Ay!
Ako na. Tamo, mukhang, mukha ka lang inosente. Ikaw pala ay isang demon. Demon. <laughs>
Innocent, kuya.
O, tanawa. Eto guys, oh, ang pangalan ng jowa mo, ayan. Anong pangalan yan?
Heatherlyn.
Heatherlyn.
Sino? Nasaan na? Hello?
Ano po number?
Grabe.
Hindi ako inosente, kuya.
Okay na, magbabay ka na dito.
Bye-bye po. Thank you ulit, kuya. <laughs> Saya po usapan.
Sige, thank you, ma'am.
Say you want a bad flip it, I can't get enough. I'm rich and lumber when I'm with you, I'm bitter as fuck.